Senatorial candidate Manoy Lee nasa Nueva Ecija, Philhealth subsidy nilinaw. Nasa kabilang uh, telepono po si uh, Arya Lea para sa detalye. Go ahead, uh, Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Mariing tinututulan ni Agri Partylist Representative Wilbert Lee alias Manoy ang pagtatanggal ng government subsidy para sa PhilHealth twenty twenty-five dahil malaki umano ang epekto nito sa mga mahihirap na Novo Ecijano, mga senior citizens at persons with disability o P W Ds. Nais ni Manoy na magamit ang pondo ng PhilHealth para sa mas malawak na coverage ng iba't ibang sakit. Ipinaglalaban ni Manoy ang libreng gamot ng mga magsasaka at iba pang sektor ng apektado ay marami. Ayon kay Lee, sa pag-iikot nila sa mga probinsya, nakita ang malaking pangamba na ang mga may sakit na ayaw nang magpadala sa ospital dahil walang pambayad, walang pambili ng gamot. Simun-, sinimulan umano ito ng congressman taong twenty twenty-three nang kakaupo pa lamang, wala pang isang taon kung saan siya ang umanong nag-expose ng napakaraming pera ng PhilHealth. Kalahating trilyon, five hundred four billion, seven hundred billion ang hindi nagagamit na nakadeposito sa bangko. Kumikita ng interes at hindi umano ito katanggap-tanggap dahil minuto ay maraming tayong kababayan na may sakit at namamatay dahil ayaw magpadala sa ospital dahil walang pambayad. Aniya, marami umano siyang magagawa sa Senado. Out of five hundred plus na House bills, one hundred fifty-five po nito ay pasado na sa Kongreso. Ang Agri Party List ay patuloy naman na lumalaban dahil pag nasa Senado naman na, ang mga naiwan na House bills ay tuloy-tuloy na yan. Dagdag pa niya. Sa isa pang tanong, paano naisip ng isang kongresista mula sa probinsya ang pagkakadiscovery ng problema sa PhilHealth? Paano niya naisip? Aniya, sa kanyang pag-iikot sa mga napuntahan niyang lugar, kausap pa lamang niya ang isang magsasaka, pagbalik niya ay pumanaw na dahil wala itong pambayad sa pagpapagamot. Kung kaya't iniinda, tinitiis lang ang sakit, kasama na dito ang ating mga kabayan na namatay ng dahil umano sa hindi libreng gamot at hindi alam na kailangan magpa-dialysis. Samantala, sa ating katanungan sa kongresista kung bakit yung PhilHealth konsulta ay hindi pa rin naa-avail ng mga nakarehistro na. Ayon sa kanya, isa ito sa kanyang isinusulong na ngayong taon, fifty percent ang dapat makarehistro na. one thousand seven hundred pesos lang umano ang ibinabayad, kasama na ang lab test at mga basic. Natanong din ng kongre- kongresista kung saang lugar ang hindi pa nakakapag-avail o nagagamit. Ibigay ang pangalan umano at lugar para kanyang itatawag sa PhilHealth dahil dapat pwede na itong ma-avail o magamit.
Ang konsulta umano ay inilalaban niya dahil importante sa kanya ang primary care. Sagot umano ito ng mga opis-, mga ospital kahit pribado man ito. Sa loob ng mga iba't ibang katanungan ay nahilahad naman ng tatakbong senador ang mga sumusunod na ipatupad ang di bababa na ninety-five percent dagdag benepisyo sa PhilHealth, libreng dialysis, mammogram at ultrasound, libreng eye check-up, paggawa ng salamin at operasyon sa katarata, pinalawak na benepisyo para sa kidney transplant, dagdag benepisyo sa pagpapagamot ng sakit sa puso, pinalama, pinalawak na outpatient emergency care benefits mula sa one hundred thousand pesos naging one million na ang coverage sa pagpapagamot sa breast cancer. At ang iba pa nitong ipinaglalaban ay ang palawakin ang coverage sa chemotherapy, pagpapagamot sa cancer at iba pang mabibigat na sakit, palawakin ang konsulta ng primary care benefit package, pababain ang gastos sa pagpapaospital hanggang sa maging libre na ang pagpapagamot, libreng P E T scan, C T scan at M R I, libreng gamot at higit sa lahat sa panghuli niyang kasagutan, dapat sagot ng gobyerno ang zero billing, hindi zero subsidy. Samantala kahapon kasamang Grace, galing sa uh, bayan ng Quezon, nakipiesta si uh, Congressman uh, Manoy Wilbert Lee at yun nga nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap niya ang media, mga local me- media na katulad natin. So nagkaroon tayo kahapon ng meet and greet sa lungsod ng Cabanatuan. So pansamantala ito ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Arya Lea. Ayan ano, uh, ang tutok niya ay uh, health. Health uh, care ng mga tao at uh, talagang napakalaking bagay niyan kung talagang uh, maipatutupad yung ano, uh, pangarap ba o uh, gusto niyang mangyari sa sa ating uh, bansa at eh, kaya siya ay uh, tatakbong uh, senador.
Yes. Oh.
Dahil uh, marami na nga sa sa binanggit niya kanina ay, mara, ay binanggit niya kahapon ay marami na siyang uh, mga House bill ba na naaproban sa Kongreso at uh, kailangan na lang ay oh, one hundred fifty-five yata ay nabanggit dito kanina.
Yes, tama kasama. Yes, yes. twenty-three. Yes.
Pero uh, yan ay uh, kailangan pang twenty-three na ang naisabatas.
Oo. Ang nais sa batas ay twenty-three.
Kaya meron na rin ta siyang naisabatay sa batas.
Yes. Yes.
At uh, kailangan uh, pumunta siya sa Senado para naman tuloy-tuloy yung uh, ano no, maisulong yung kanyang mga adikain lalo na sa uh, ah, kalusugan at syempre yung sa PhilHealth. Napakalaking bagay. Ang laking pondo, ah, pero hindi napapakinabangan ng todo-todo ng mamamayan.
Yes.
Mm.
Nakabangko lang. At kasi kahapon nga kasamang Grace, mayroon tayong isang kasamang media na nagtanong sa kanya.
Mhm.
Uh, agri, uh, agri party list daw siya. Dapat daw nakapokus sa magsasaka. Bakit daw na-focus sa PhilHealth? So ang sagot niya ay, bakit si magsasaka ba hindi nangangailangan ng gamot?
Mhm. Mm.
Hindi nagkakasakit?
Tama.
Ay hindi ba siya kailangan mabigyan ng atensyon medikal?
Mm.
So kahit nasa agri, uh, nasa party list daw siya ng agriculture, uh, isinulong niya yung uh, PhilHealth dahil nga si magsasaka ay isa ring uh, human being na nagkakasakit na nangangailangan ng uh, benepisyo mula sa medikal na atensyon.
Mm. Mhm. Mm. Yes, tama. At ang um, napakalaki, ilang porsyento ang ah, magsasaka sa buong ah, Pilipinas.
Yes.
Mm, o sa agriculture nakadepende, yun ay uh, eighty porsyento yata. Ayan, maraming salamat ah, Miss Arya Lea sa iyong ah, balita at update.
Opo. Yes po, maraming salamat din.
Mm.